So, what's up mga chef ko? Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po mga chef ko, nagluluto pa ako ng hotdog na 200 piraso. So, gagawin namin hotdog sandwich. So, ipapakita ko sa inyo mga chef ko. Diyan na kayo. So, ito na mga chef ko ang hotdog. Pinakuluan ko muna konti at papagulong ko sa mantika. Yun lang para hindi siya magiging tostado. Tapos ito pa yung iba mga chef ko. So, yung iba andun na sa dining. So, ipapakita ko rin sa inyo mga chef ko. So, ito na mga chef ko yung tinapay. Yan. Daming 200 piraso po ito. Saka ito yung iba. So, nag-uumpisa na sila. Yan si Rain. Rain, Rain, go. Yun, ay, yun. <laughs> Yan, ito na. Ako si Lynn. Si Dep. Chairman, hello. Ayan, shout out kay Chairman. Yan mga chef ko yun, ganda. Ang kanyang pagkaka, ano, garnish. Ano ba tawag dyan? Yan, ganito na mangyayari mga chef ko. Yan. Mga hotdog na niluto doon.